Tumaas ng 15% ang kabuang bilang ng kaso ng dengue sa buong bansa ayon po yan sa Department of Health. 77,867 po ang cases from January 1 to June 15, 2024 at 67,576 naman ang cases mula January 1 to June 15, 2023. Mataas po ang data ngayon kumpara sa higit 67,000 kaso sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Mula po noong May 5 hanggang June 1 ay hindi nagpakita ng pagtaas sa kaso ng dengue sa National Capital Region, Calabarzon, Central Visayas, Eastern Visayas at Caraga Region. Hinikayat naman po ng DOH ang publiko na hanapin at sirain ang mga pinamumugaran ng kitikiti at lamok tulad ng pagtatanggal ng stagnant at mga container, paglalagay ng insect repellent lotion, pagsuot po ng long sleeve shirts at pantalon at pagkonsulta sa doktor sa oras na makaramdam ng sintomas ng dengue at pagsuporta pa sa pagsagawa ng fogging sa mga outbreak areas na may mataas na kaso ng dengue.